Isasama ko kayo sa isang tahimik at nakalimutang baryo sa Batangas. Isipin niyo ito, isang lumang bahay, hindi nagalaw sa loob ng maraming taon, puro alikabok sa bawat sulok at mga sapot ng gagamba sa bawat anino. Pero ang pinakakaiba sa loob ay hindi ang pagiging walang laman nito. Ito ay isang antigong salamin, nakatayo sa isang silid sa itaas, ang frame nito ay inukitan ng kumukupas na mga rosas. Ito ang naiwan ni Lola Sean. Nang pumanaw siya, iniwan niya ang bahay at lahat ng nasa loob nito sa kanyang nag-iisang apo, ako, si Mariel. Naging masyadong mahirap ang buhay sa Manila, kaya wala akong pagpipilian kundi lumipat, kahit sandali lang. Pagdating ko pa lang, nilamig na ako. Hindi ko na lang pinansin, baka pagod lang, di ba? Nang gabing iyon, habang nag-aayos ako ng gamit sa malabong silid sa itaas, nahagip ng mata ko ang salamin. Ang kahoy nito ay may basag at kalawang, pero ang salamin, makinis pa rin, halos perpekto. Doon ko naalala ang babala ni Lola, ang mga salita niya ay umalingawngaw sa isip ko. Huwag na huwag kang titingin sa salamin na iyan sa hatinggabi. Hindi lahat ng refleksyon ay tunay na iyo. Pinagtawanan ko lang. Lumang pamahiin na isip ko. Praktikal akong babae. Hindi ako madaling matakot, lalo na sa mga kwentong narinig ko nung bata pa ako. Pero habang lumalalim ang gabi, nagsimulang kainin ako ng kuryosidad. Tinitigan ko ang orasan. eleven fifty-eight p m Parang may kung ano o kung sino ang bumubulong, hinahamon akong tumingin. Sumapit ang hating gabi. Ang mga paa ko ay halos kusa ng gumalaw. Inilalapit ako sa salamin. Sa simula, lahat ay mukhang normal. Ang refleksyon ko lang, nakatingin pabalik. Pero pagkatapos, may kakaiba. Ang refleksyon ko nagsimula siyang ngumiti, pero hindi ako nakangiti. Nakatigil ako seryoso at naguguluhan. Napaatras ako, kinukusot ang mga mata ko. Baka pagod lang ako. Pero ang iti ay lalo lang lumaki, baluktot, halos nang-insulto. Bigla, nagsimulang umagos ang dugo mula sa mga mata ng refleksyon ko. Naramdaman ko ang matinding takot pero hindi ako makasigaw. Parang ninakaw ng salamin ang boses ko. Sinubukan kong tumakbo talaga pero hindi gumalaw ang katawan ko at pagkatapos nakita ko ito. Sa salamin, ang refleksyon ko ay humakbang pasulong, papalapit ng papalapit, hanggang sa tila lumabas ito mula sa salamin mismo. Ang huling nakita ko ay ang sarili kong mukha, nakangisi ng hindi makatao kinukuha ang lugar ko. Nilamon ng dilim ang lahat. Kinabukasan, may mga batang lokal na gumala sa bakuran. May sumilip sa bintana at bumulong, "Ate, may babae sa loob." Nakatayo lang siya sa harap ng salamin. Pero hindi siya tunay na tao.
Nakatayo pa rin ang bahay na iyon, walang laman at tahimik. At sa hatinggabi, kung makikinig ka ng mabuti, sinasabi ng ilan na maririnig mo pa rin ang isang mahina at nakakapanindig balahibong bulong na nagmumula sa lumang salamin. Nag-iimbita, naghihintay. Tumingin ka, ikaw ang susunod.